Sa ano natin. Yan o. So, bubutasan pa natin to yung mga tube niya sa loob. So, magandang araw sa inyo mga boss. Bale, meron naman tayong customer na magpagawa sa atin mga boss. Ano. Bale, problema ito ng unit niya is uh, mali yung nabili niya mga boss kasi ito, yung thread, hindi kasya dun sa thread ng unit niya. Kaya, ano. So, gagawin natin ngayon is uh, ito, gumawa na tayo kasi ito yung sample ng unit niya mga boss sa dulo. Yan. Ito yung thread sa loob. So, ginawan tayo ng, bali, ano to mga boss eh. Ito yung, ano yung female niya na butas sa inner niya. So, ito lang yung pinadala sa atin. So, hindi natin malalaman kung ano yung sa U D niya na sakto na sukat tsaka yung sa thread. Kaya, yan, gumawa tayo ng sarili nating ano, ito mga boss. Yan. So, nagkasya naman sila. Okay na yan. So, yan o. So, nahirapan tayo mga boss kasi one point zero pala yung ano niya, yung thread, masyadong fine thread masyado. So, madali itong ano, ma ano dito, masira yung mga group niya. So, wala tayong magawa kasi yun yung thread dun sa kabilang sa unit niya na ano eh. Kasi pinadala ito mga boss eh. So, hindi natin maano kung buti sana kung dito yung unit niya. So, ito na lang yung ginawa natin. Ito lang yung pinadala niya. So, dito lang tayo nag ano, pag nag-fit siya dito, ito, dito. So, ibig sabihin, magti-thread tayo ng magpipit rin sa kanya. Yung mga boss, oh. So, hindi, hindi fit sa ano niya, sa dito. Sa kabila. So, ito. Yan, ganyan dapat, oh. Ayan. Tapos, itong isa, ah, uh, may ano to mga boss, yung pintuan mga boss. Yan, may pangalan pa na ano. Yun, oh. Ewan ko lang sa, kung ano to sa pintuan. Wala, parang yung hydraulic na maliit. So, meron tayong ginagawa dito mga boss. Ito. Makapal yung sa atin mga boss, oh. Makapal yan. So, sa kanya manipis lang. So, sabi niya, uh, gagawin pa rin to kahit ano lang. Kasi gusto niya to eh. So, ito. Ito yung sa atin makapal, oh. Kaya lang maliit. So, sa kanya, mataba na manipis. So, okay na to. Hindi lang tayo magte-thread. So, gagawin natin, salpak natin dito. Tsaka dito tayo magte-thread sa gilid. Yan.
So yan mga boss, oh, bale bino, ano to? Ah, aluminum na tube. So ginawa natin ito, babawasan natin para pwede na itong isalpak sa loob dito. Mga boss, oh, dalawa. Yan. Yan mga boss, oh. Ganyan lang yung setup natin. Yan mga boss, sakto lang, oh. Pang sakto. So yan mga boss, oh, lalagyan natin ng o-ring para mahigpit yung pagkalagay natin. So try natin mga boss, ha, kung fit sa ano natin. Yan oh. Yan. Saktong sakto yan mga boss. Yan. So ayan mga boss, putulin na natin ito mga boss. Pinahabaan ko ito mga boss kasi yung purpose niya is lalagay tayo dito ng bolt sa gitna. Tsaka ito mahaba rin. Mahaba rin kasi lalagay tayo dito ng bolt. Unlike sa ibang design, katulad nitong isang design na to na binili nila kasi hindi na sila, hindi yan na to pinahabaan kasi may ano naman to mga boss eh, may thread. So okay lang na maiksi lang siya. Yan. So sa makapal kasi yung ginamit na tube. Yan. Yung sa atin kasi may manipis, so hindi tayo makakapag-thread. Yan, ang manipis yung pinadala sa atin ng ano, may-ari. So gagawin natin siya voltage lang dito sa gilid. So yan mga boss, putulin natin. So ganyan yung sa loob niya mga boss, oh. Yan. So bubutasan pa natin to yung mga tube niya sa loob.
Mga boss, yung ginawa natin, oh. Yan. So ganyan yung ano natin. So maglalagay tayo ng foam, compact foam. Yan. Yan mga boss, oh. So maganda to kasi ano yung tunog niya, parang hindi, yan, oh. Yan. Saktong-sakto lang mga boss. Yan. Saktong-sakto lang yung filter natin. Ganyan yung ano niya sa loob. So ayan na mga boss, oh. Tatlo yung ginawa natin. So yan, mahigpit yan mga boss. Maganda kasi yung ganito klaseng na foam. Maganda yung ano niya sa loob. So yan, oh. Ganyan lang mga boss. Medyo hindi lang siya masyadong masikip, hindi rin masyadong maluwag. Yan. Ganyan lang mga boss. Ayan, oh. Yan. Kita nyo. So lalagay tayo ng thread dyan mga boss para maganda yung pagka ano natin. Pagkakabit, hindi siya matatanggal mga boss kasi pag hindi natin nilagyan, uh, may posibilidad na mabilis lang tumatanggal. Tsaka ito, safety na rin mga boss para hindi siya mabilis ma ano. Tsaka ang purpose nito mga boss, para pwede lang siya ma, kung gusto nyo baklasin, pwede lang. So yan mga boss, oh, dito sa likuran dalawa para hindi siya gumalaw-galaw. Dito sa dulo niya, yan, kahit isa lang yan kasi uh, sa dulo naman yan, hindi naman yan importante dito sa bandang sa base niya kasi dito yung unit natin para hindi gumiwang-giwang kasi iba yung tama niya. Yan mga boss. So ayan mga boss, oh. So dalawa na yung lalagay natin na uh, lock kasi para matibay. Ayan mga boss, oh. Yan. So matibay yung mga boss kasi dalawa yung lock natin. Yan, oh. Dalawa yung lock. So hindi yan gagalaw kahit wala ng o-ring, oh. So pag nilagyan pa natin ng o-ring, mas titibay ito mga boss. Palalakihan lang natin dito konti.
So ayan mga boss, oh. Yung setup natin. Yan, ganyan. So try natin ipasok sa loob yung mga tube niya. So ito mga boss, dito lang muna yung ano natin kasi susunod natin to bubutasan. Ito. Kasi medyo matagal to kasi isisiting pa natin. Yan, yung mahaba, pasok yan. Yan. Tapos dapat kasi uh, magkapatong yan mga boss, nakaganyan, no. Yan, papasok yan sa dito sa bibig niya. Yan. So hindi pwedeng nakaganyan lang. Dapat yan, para fit siya. Para ang purpose nito mga boss, yung parang bibig niya is para pag nasa loob na siya, so hindi siya gagalaw-galaw kasi pag walang bibig, may posibilidad dyan na gagalaw-galaw. Kahit matigas yung compact foam natin, gagalaw yan sa katagalan mga boss. Kaya may posibilidad na baka mag-ano yung pilit natin. Yan. Tapos itong maiksi na isa. So dapat nakapatong rin yan mga boss sa bibig niya. So bawal yan na hindi hindi papasok sa bibig niya mga boss. Yan, ganyan, no. Yan, kita nyo. Pasok rin sa bibig. Tapos yan, ganyan. Yan. Tapos tulak nyo lang. Yan. Pag ano na siya, yan oh. Yan mga boss, oh. Yan. So try nyo kung isa lang yung ano niya. Yan. Boss, so depende sa ibang mag, mag ayan, yan, yan. Kita nyo, sakto lang, oh. Yan. Tumatama mga boss, ah. Ganyan lang yung technique natin sa loob. Yung mga ano natin. So yan. Bago nyo isalpak, ano nyo muna, ano nyo muna mga boss, oh. Para fit na fit yung paglagay nyo. Yan, ganyan. Yan. Kita nyo? Ayos, no? So ganyan lang yung paggawa natin ng uh, ano mga boss. Halimbawa niya, parang oil filter rin mga boss na in-order natin yan, oh. Maganda yan sa loob mga boss kasi ano yan, uh, tamang-tama lang yung mga butas niya na ginawa natin. Pangit kasi yung maliit masyado kasi baka masabit yung pilit natin. Yan na mga boss, okay na. So shout out kay sir yung nagpagawa nito. Uh, okay na to. Bali lalagyan na lang natin dito ng thread block yan konti. So yun mga boss, dito na lang muna yung video ko. Abangan nyo na lang sa iba natin video.